Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga senior citizens dito sa ating bansa. Makinig, alam niyo ba na okay na okay na sa Kamara na palawigin pa ang mga benepisyong dapat ninyong matanggap? Ating alamin. Sa unanimous vote na 176, ipinasa ng House of Representatives sa ikatlo at huling pagbasa noong Miyerkules, House Bill No. 11395 na ang institusyonal sa Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Binanggit ni Speaker Romualdez na ang HB 11395 ay isang pinagsama-samang 11 magkakahiwalay na panukalang batas na nagpapakita ng pagkilala ng mga nagsusulong sa kahalagahan ng AICS at ang pangangailangang ma-institutionalize ito. Hindi tulad ng ibang mga hakbang tulong ng estado na limitado ang saklaw, ang AICS ay mas malawak na saklaw at samakatuwid ay nakikinabang sa mas maraming tao, sinabi ng pinuno ng Kamara. Ang iminungkahing batas ay nagsasaad na ang mga target na benepisyaryo ng AICS ay ang mga indibiduwal o pamilyang mahihirap, walang kakayahan sa pananalapi, mga taong walang estado, mga repatriant, deportees, transients, vulnerable, disadvantaged o internally displaced na mga tao o nasa mga sitwasyon ng crisis batay sa pagtatasa ng mga social worker ng DSWD. Ang bawat kwalipikadong benepisyaryo ay makakatanggap ng pinansyal, medikal, transportation, pagkain, materyal na tulong at iba pang tulong na makukuha sa DSWD tulad ng psychosocial support o interbensyon para sa mga dysfunctional na pamilya at kanilang mga anak na nangangailangan ng trauma care at management at legal consultation. Ito ay batay sa pagsusuri ng DSWD social workers. Nangangailangan ang panukalang batas ng naaangkop na dokumentasyon gaya ng itinadhana sa mga alituntunin ng AICS para sa lahat ng mga disbursement ng pondo na nauugnay sa lahat ng mga uri ng tulong. Inaatasan din ng DSWD na maglabas ng mga implementing rules and regulation. Ang mga pondo para sa pagpapatupad ng programa ng AICS ay dapat isama sa taunang budget ng DSWD.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!